Okay, upo ka. Ano masakit sa atin?
Sa dito po sa likod 'pag lalo 'pag humihinga ng malalim.
Sige, hinga kang malalim. May sumasabit, parang may pipigil.
Ah, parang may gano'n. Parang may gano'n.
Ano ba nangyari sa'yo before? Bakit may ganyang instances?
Nagbuhat po ako ng ano, eh, ng mabigat.
May tumunog ba?
Parang may pumitik po dito. Tapos mga 3 days po siya lumabas yung sakit.
Ito mahirap, pati sa breathing. Kasi pag sa breathing, ang kasama yung problema natin sa breathing, magpapanik tayo. Lalo kung medyo mas mahigpit, matatakot na tayo kasi pag nawala ang breathing natin, <laughs> siyempre, ang kasunod na nun, <laughs> alam nyo na. Pero yung mga ganyan, pagka nanggaling sa buhat ng ganyan, may naiipit yan dito sa...
Oo.
Kasi nandito yung lungs natin eh. So, kailangan yan, bumalik yung tumunog na binuhat niya, kailangan maibalik yun para maging free yung breathing mo. Walang masakit. Kasi di ba, pag humihinga ka ng malalim, parang may aawat. Okay. Pag ginaganyan ko, okay naman.
Okey naman.
Okay. Sige. Kailan yan nag-start, idol?
Magto-2 weeks na po.
Mag 2 weeks. Okay, straight na. Yeah. Tayo ka. Gaano kabigat yung huli mong binuhat?
Mabigat po, eh, bar bender po yun, eh.
Bender?
Machine po, pang baluktot ng bakal.
Roy, una. Hubarin mo muna yung shoes mo. Higa kang patagilid dyan. Usog kang konti rito, idol. Yeah. Relax lang. Kabilang side. Yeah. Okay, dapa ka. Sa mga breathing, kailangan i-double check nyo yung mga ribs. Ganito. Yung mga sumusunod sa akin, tulak nyo ng paganyan. Pero minsan, ay madalas nyo nakikita yung mga ganun. Yan. Usog-usog nyo yan. Huwag nyo lang lalakasan.
Okay, patama mo pati yung gilid niya. Diyan ka lang, sir, ha? Okay ka lang dyan?
Opo.
Okay, diyan ka lang muna. Mamaya goods na yan lahat. Relax lang. Lagay sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang ha. Inhale. Exhale. Yan, diyan ka lang. Hingang malalim. Wala.
Wala na.
Wala na. <laughs> Upo ka. Straight ka lang. Hingang malalim.
Wala na po.
Wala na? Thank you, Lord. Okay? Ay, wait lang. Baka mag-react yung sa leg mo eh.
Na ano na rin po siya yung tumagal eh. Naapekto na rin po yung balikat.
Yan, ayusin namin natin lahat. Tandaan mo, tulad niyan, nag-warning na sa'yo yung back pain. Once na may tumunog na dyan, ibig sabihin, maaaring may pumutok na ano, na, ayun yung mga yan, annulus disc mo. Basta may tumunog, naramdaman para may kumidlat sa likod mo nung nagbuhat ka. Ayan. Pagka ganun kabigat, patuwang tayo, ha?
Ano lang ano lang naman po yun, parang pumitik lang siya. Eh, nataon po dalawa lang kami nasa ano, nasa office.
Okay? Wala na, ha? Okay.
Opo. Sige po.